Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko 'to. Kaya tara, samahan niyo ako.
Ay mga karod, ngayong araw nga pala ay magsisimba na naman ako. Napakasarap nga magsimba, mga guys, lalo na kapag nadadama mo yung espiritu ng Panginoon sa'yo. Hindi nga ako nagsasawang isama ang pagsisimba sa mga content ko, mga guys, para naman sa mga hindi nakakilala sa Panginoon, dyan ay makilala naman nila. Dito nga sa church namin ay tatlong beses kami nagsisimba kada linggo, mga guys. Pagkatapos nga namin magsimba ay nagsabay na ako kina pastor para makabili ako ng tent para sa mga kapatid ko. Ang tagal na nga nila nagpapabili sa akin ng tent, mga guys, kaso hindi ko nabibigay kasi napaka-busy ko sa amin. Meron naman kaming tent dun sa bahay, mga guys, kaso hindi mo na talaga magagamit kasi naputol na yung stick niya. Kapag naputol na nga yung stick niya, mga guys, hindi mo na nga siya matatayo kasi yun yung pinaka-importanteng bagay dun sa tent. Ang nakalipas nga ng ilang minuto ay nakarating na din ako dito sa Pulong Santol. Pagdating ko nga dito, mga guys, ay may tiyanggi pa pala dito sa Pulong Santol. Ito nga sa Pulong Santol, mga guys, ay malapit na din yung piyesta dito kaya napakadaming banderitas. Kaya sa mga taga Pulong Santol nga dyan, i-message nyo na lang ako kapag i-invite nyo na ako. Charot! Pagdating nga dito sa Pulong Santol, mga guys, ay bumili na din ako ng tent dito. Nakasara na nga sila sa mga time na to, mga guys, buti na lang nakausap ko yung manager nila para makabili ako ng tent. Medyo kinakabahan pa nga ako dito, akala ko hindi ko na mabibili yung pinapabili sa akin ng mga kapatid ko. Pero nung nakabili na nga ako, mga guys, yung mukha ko nga dito yung umaapaw na sa saya. Umaapaw na sa saya na makakasama kita. Charot! At pagkatapos ko nga makabili ng tent, mga guys, ay naghihintay naman ako dito ng jeep. Pero hindi nga jeep yung nakita ko dito, mga guys, nakita ko nga dito yung tito ko. Buti na nga lang nakita ko siya rito kasi makakatipid na naman ako ng pamasahe nito. Habang pauwi nga kami dito, mga guys, ay may napansin kami yung bahay dito na punong-puno pa ng Christmas light. Nung nakita ko nga itong bahay na to, mga guys, akala ko ay magpapasko na naman akong single ngayong taon. At nakalipas nga ng ilang minutong pagbabiyahe, mga guys, ay nakarating na din ako dito sa Pipitik. Pipitik nga ang pangalan nitong barangay namin, mga guys, kaya pag pupunta kayo dito, asahan nyo, may pipitik na lang sa tenga nyo. Charot! Pagdating ko nga dito sa barangay namin, mga guys, ay bibili na muna ako dito ng mga tinapay para naman may makain yung mga kapatid ko. Pero itong mga tinapay nga na binili ko dito, hindi nga lang sa mga kapatid ko, pati na din sa mga barangay na nagbabantay sa mga bata. Pagkatapos ko nga bumili ng mga tinapay, mga guys, ay dumiretso naman ako dito sa school nila kasi dito sila nagka-camping. Pasok ko nga dito sa school nila, mga guys, ang dami nga nakakilala sa akin mga bata dito. Hindi na nga din ako nahirapan sa paghahanap dito sa kapatid ko kasi nakita niya na din ako pagpasok ko sa school nila. Bigay ko nga dito sa kapatid ko, mga guys, umapaw nga yung saya niya kasi ngayon ko pa lang siya nabigyan ng regalo. Pero sa graduation nga niya, mga guys, ay may sorpresa akong ibibigay sa kanya pero secret pa lang ngayon yun. Yung sorpresa nga na ibibigay ko sa graduation niya, mga guys, ay matagal niya na din sinasabi sa akin pero hindi ko pa nabibili kasi wala pa akong ganong pera. At pagpasok ko nga dito, mga guys, itong mga bata nga dito, i-shoutout ko daw sila dito sa video na to. Papasalamat nga ako sa mga bata na yan, mga guys, kasi sinasabi nila sa akin na lagi daw ako pinapanood sa mga video ko.
At isa din sa mga pinapasasalamat ko sa kanila, mga guys, dahil sa kanila ay pinagpapatuloy ko tong vlog na to kahit nahihirapan na ako. At pagkatapos ko nga i-shoutout yung mga bata dito, mga guys, may nagpatulong naman sa akin dito para i-set up itong tent nila. Nahihirapan daw sila mag-set up nitong tent nila, mga guys, kasi hindi daw nila alam kung paano ito i-set up. Kung hindi nyo nga itatanong, mga guys, dati din akong Boy Scout pero ngayon Girl Scout na. Charot! Habang sineset up nga namin dito itong tent nila dito, mga guys, may naalala ako. Naalala ko nga dito, mga guys, yung unang sali ko nga sa pagbo-Boy Scout ay grade 6 na ako nun. Pero nung unang sali ko nga nun, mga guys, ay ako na yung sinali nila sa pagdodrawing. Yung idinrawing ko nga nun, mga guys, yung patrol namin. Pero hindi ko naman pinahiya yung sir namin nun, mga guys, kasi naging champion kami dahil dun sa drawing na ginawa ko. Medyo nahirapan nga kami sa pagse-set up nitong tent nila, mga guys, kasi napakalaki nito. Sa sobrang laki nga nito, mga guys, ay parang pwede na din yata tumira dito yung 10 pamilya. Charot! Yun nga lang, mga guys, kapag dito tumira yung 10 pamilya, itatayo na lang sila kasi hindi sila magkakasya. Charot! Nakalipas nga ng 10 taon na pagse-set up nitong tent nila, mga guys, buti na lang na-set up na namin to. Akala ko kasi aabutin pa kami ng 20 years bago ma-set up itong tent nila. Pagkatapos nga ma-set up itong tent nila dito, mga guys, may nagpapa-shoutout na naman sa akin mga bata dito. Sobrang sarap nga sa pakiramdam, mga guys, na may nakakakilala na sa akin kahit onti pa lang nga sila. Pero mas sasarap siguro yung pakiramdam ko, mga guys, kapag yung Panginoon na yung nakilala nila kasi doon talaga makikita yung saya. Habang nagbibideo nga ako dito, mga guys, hindi ko nga namamalayan na alas 12 na pala. At sa mga time nga na to, mga guys, natutulog na nga din yung mga bata dito. Pero yung mga marites nga dito, mga guys, hindi pa sila natutulog kasi nagkikwentuhan pa sila. Ito nga yung mga marites na sinasabi ko dito, mga guys, hindi pa nga sila natutulog kasi may pinagkikwentuhan sila. Sila nga mismo nagsabi sa akin, mga guys, na marites daw ang tawag ko dito sa kanilang vlog. Hindi pa nga ako kumakain sa mga oras na to, mga guys, kaya kakain na muna ako. Kaya ayun lang, bye-bye!